Magandang araw mga kapobre. Bibisita po tayo ngayon sa ating spot. So ito pong unit ko. At yan po yung service natin. Ayan. Magmumotor po tayo ngayon. Ayan. Bibisitahin po natin. January 1 po ngayon, eh, bibisitahin po natin ang ating dating spot. Happy New Year nga po pala sa lahat. So mag-isa lang po tayong lalakad ngayon. <clears throat> Ibisita lang po tayo at titingnan natin kung mayroon pa bang makukuhang mayroon pa tayong makikitang namimiste doon. So kasi ang daming peste na sumisira sa palayan ng aking kaibigan. So nag-request siya na puntahan. So pupunta natin ngayon. So sige po, sundan nyo lang po mga kapobre, ka-hunter ang video na ito. At pupuntahan po natin ngayon yun. Sige po.
So tara na po mga kapobre, mga ka-hunter. Patuloy niyo pong panoorin ang video ito. At sa lahat po na subscriber natin sa Facebook at saka sa YouTube, patuloy po kayo magsuporta sa akin.
January 1 nga pala ngayon, at 2025, bagong taon po. Happy New Year po sa lahat.
So tara na po. Samahan niyo po ako mga kapobre, ka-hunter sa aking paglalakbay. Ito po yung kalsada namin patungo doon sa may taniman ng mga palay ng kaibigan ko. So ayan po, ang ganda ng langit. Ang ganda po ng panahon ngayon. At naway pagpalain po tayong lahat na sumasubaybay po sa aking video. Sige po, patuloy po nating panoorin po ito hanggang sa matapos.
Pansin ko lang mga kapatid, mga kapobre, ang linis-linis ngayon ng daan namin, no. Wala akong kasalubong, wala akong nakikita mga tao. Ganito pala pag January 1. Ayan o, tubo. Tapos wala kang makikitang mga taong naglalakad, bumabiyahe. Nasaan kaya mga tao ngayon? Bakit kaya wala akong makita sa kalsada? Parang ako lang yata isang bumabiyahe ngayon. Ayun, may isang tricycle na masasalubong tayo. Ayan o. Mula kanina hanggang ngayon, isang tricycle po yung nasa lubong natin. Abangan nyo po mga kapobre, mga kanter, kung ano pa ang makikita natin sa dulo. Ano ba yung makikita <laughs> natin doon sa dulo? Kahit ako nagtataka rin. Ito nga pala mga kapobre, mga kanter, yung nagapas na mga katubuan. Ayan po ang lawak-lawak niya, no. Ganyan po kalawak ang katubuhan dito ng may-ari. Pero hindi ako ang may-ari. Yung mga kuhang ko. Ayan po. Kung alam nyo po pala yung lugar na ito mga kapobre, mga kanter, comment down below. Basta nandito kami sa gitna ng hacienda ng mga paki-comment na lang po kung alam nyo at nakapunta na kayo rito para malaman ko na nandyan pala kayo sa sumusubaybay sa akin.
Nasaan kaya ngayon mga tao? Bakit wala sila? Hindi ko rin makita, hindi ko rin malaman kung nagsibakasyon ba sila o nagsiuwian sa kanilang mga pamilya. Kasi wala talaga ako masalubong, eh. Wala akong makita. Ayan po. Patuloy lang po natin panoorin ang video na ito mga kapobre, mga hunter. Ano kaya, kahit ako hindi ko rin alam po yung sa dulo nito kung anong masasalubong natin. Napakaganda talaga ng panahon ngayon. Malinis ang kalangitan, malinis din ang kapaligiran. So, uli, Happy New Year's po sa atin lahat-lahat mga kapobre, mga ka-hunter. Sa lahat po mga subscriber ko sa Facebook at saka sa YouTube. Happy New Year's po sa lahat ng mga kapatid. Naway maging masaya ang buhay natin sa buong taon ng 2025 at saka ilayo tayo sa mga kapahamakan. Then gabayan po tayo ng ating Panginoon sa taon na ito at patuloy tayong subaybayan ng ating Panginoon sa araw-araw ng ating buhay. Ayun po, na nakakita na po ako ng mga truck pero naka-standby. Ayun no. Wala din po, hindi rin umaandar, hindi, nakatambay lang po. Yan o. Yan.
Ang ganda talaga tingnan ng kalangitan at saka yung mga paligid din. Talagang ang linis-linis, ang preska ng hangin. Walang pollution. Ayan po. Napakaganda, parang nangungusap at nagtatawanan ng ang mga halaman, ang mga tanim ng mga tubo. Nakikita niyo po yan. Talagang parang nasisiyahan sila sa kaunting ulan na natanggap nila. Naway patuloy po ang mga biyaya at pagpapala ng ating Panginoon. So patuloy po ninyong subaybayan po, i-subscribe ang ating YouTube channel at saka yung ating Facebook page, Pobreng Hunter and Mix Vlog. Maraming maraming salamat po. Happy New Year's po ulit mga kapobre. Ayan po. Panoorin po natin hanggang matapos ito, kung hanggang saan ang video ito. Medyo malayo pa po tayo dun sa ating pupuntahan na spot natin. Mahabang-haba pa yung biyahe natin. Ayan po. Pero habang tinitingnan ko po yung kalangitan, talagang napakaganda. Ayan o, may nakita akong kasabay niya. <laughs> Ang linis ng kalsada at ang linis ng mga paligid. Sige po mga kapobre, mga ka-hunter, abangan po natin ang part 2 ng video ito. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-subaybay sa ating YouTube channel at saka Facebook page, Pobreng Hunter and Mix Vlog.
Abangan po ninyo mga kapobre ka-hunter ang part 2 ng video ito. Maraming salamat po. God bless.